Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Iniimbestigahan ng D P W H ang umano'y joint venture o pagsososyo sa negosyo ng pamilya ni Senador Bong Go at ng mga Discaya. Ang ugnayang ito umano ang dahilan kaya pinoprotektahan ng mag-asawang Discaya si Go ayon kay Ombudsman Boying Remulla.
Sabi pa ng Ombudsman, posibleng pinoprotektahan din ng mga Discaya ang mag-inang Senador Mark at Cynthia Villar. Sinisilip naman ng opisina ang mga proyektong napunta sa kapatid ni dating Senador Bong Revilla. Nakatutok si Salima Refran.
Hindi na raw nagulat si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na tumanggi na makipagtulungan ang mag-asawang kontratistang Pacifico Curlee at Sarah Discaya sa investigasyon ng I C I o Independent Commission on Infrastructure. Kasunod ito ng pahayag ni I C I Commissioner Rogelio Singson na wala pang kwalipikadong maging state witness sa mga humaharap sa I C I.
Evasive talaga siya, hindi niya talaga sasabihin lahat. Uh, selective lang. Meron, meron siya selective recall ng mga bagay-bagay.
Kaya raw pili lang ang impormasyong inilalabas sa mga Discaya. Ang sabi ni Remulla, meron daw kasi silang pinoprotektahan.
He's protecting people, like, like Bong Go. Kasi nga, yung joint venture nila, eight projects worth eight hundred million, doon sila simula lumaki. But they will not talk about it.
Ang tinutukoy ni Remulla ang mga joint venture na pinasok ng mga Discaya sa pamamagitan ng kanilang Saint Gerard Construction kasama ang C L T G Builders na kontraktor na pinangangasiwaan ng ama at kapatid ni Senador Bong Go. Ang mga joint venture nangyari mula twenty seventeen, panahong Special Assistant pa si Go ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama ito sa mga tinanong sa mga Discaya sa State Witness Evaluation at Case Build-Up ng D O J.
Sabi nila, they had to go through a mediator, tapos lisensya lang daw na ginamit nila. Ang ginamit ng kabila. Hindi daw siya nakialam, binigyan daw siya ng three percent, parang ganun. Eh, hindi ako naniniwala eh. Hindi siya ganun eh. Hustler yan.
Kausap na raw ng Office of the Ombudsman ang D P W H kaugnay ng investigasyon tungkol dito.
We are looking at connections between uh, the Discayas and C L T G Corporation. Ang daming kontrata ng mga Discaya. Libo. At uh, meron na kaming plano at meron na kaming mga uh, gagawin sa mga susunod na araw to look at those, specifically at those uh, contracts of the Discayas uh, during the previous administration.
Pero bukod kay Go, tingin pa ni Remulla, may iba pang pinoprotektahan ng mga Discaya.
Meron pa.
Protektahan.
Meron pa.
Sino pa po?
Mark Villar.
Cynthia Villar. It's a possibility lang.
Matatanda ang naging D P W H Secretary si ngayon Senador Mark Villar mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-one noong panahon ng Administrasyong Duterte.
Kasi nung secretary si Mark, eh, doon sila lumaki, doon sila nakakuha ng napakaraming project. Eh. That's where they, they really rake it in nung secretary si Mark. Hindi pwede hindi alam ni Mark yan.
Sir, si, si Ma'am Cynthia Villar, uh, bakit po nakikita niyong may connection rin sila with the Discayas?
Hmm, hindi lang, kasi ano, hindi, wala ako pa akong direct evidence dyan. Pero yung, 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 yung stay kasi ni, ni Mark, and, and knowing that Discayas became very big during that time, eh, they, they sought favor with these people. Gusto, gusto nila in sila. Hindi naman sila magiging in kung di sila gagawa ng extra effort.
Sinisilip na rin daw ng Ombudsman ang mga proyektong napunta sa kapatid ng dating senador na si Bong Revilla.
Kapatid niya kasi yung contractor nila eh. Kapatid niya, si Princess Revilla, uh, aka Rebecca, Rebecca B. Ocampo, Rebecca Bautista Ocampo. That's Princess Revilla. Siya ang contractor ng lahat ng projects nila. You're talking about Bong, Lani, and ano, Bong, Lani, and uh, the children. Kasama lahat yan. Mabigat yan, mabigat.
Pero bukod sa mga nabanggit na personalidad, may ilang politiko pa raw na hindi pa lumalabas ang pangalan na posibleng tumanggap din ng mga kickback.
May nakuha kaming AMLA document ng isang transaksyon na nag-remit yung top contractor ng pera sa dalawang congressman. Yung isa seventy-five million, thereabouts. Yung isa twenty-five million. Sitting congressman ngayon. Active congressman.
Opo. At hindi pa na papangalanan.
Hindi ba? Hindi ba?
Bukod kay Discaya, tingin ni Remulla, meron din pinoprotektahan si dating Undersecretary Roberto Bernardo na hindi pa raw ikinakanta ang lahat ng kanyang nalalaman.
He's protecting some other interests upstairs na meron pa siyang pinoprotektahan. Kasi USEC na siya, siya na yung operator ng panahon ni Duterte. Kaya alam niya lahat yan.
Pinabulaanan naman ni Remulla ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na tanging mga nasa administrasyong Duterte lamang ang iniimbestigahan.
Siyempre, yun ang lagi kanilang propaganda. Kasi ayaw nilang maabot sila ng investigation. Eh, maaabot sila kahit anong gawin nila, maaabot sila eh. Kasi ang AMLA is there eh. The Anti-Money Laundering Council keeps records. And it keeps records of everybody.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng mga Villar at mga Revilla kaugnay sa alegasyon ni Ombudsman Remulla. Si Senador Bong Go naman, sinabing iniuugnay siya sa mga Discaya para mailihis ang takbo ng investigasyon sa anya'y totoong may sala. Malinis daw ang kanyang konsensya at handang humarap kung ipapatawag ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Nakatutok si Ian Cruz.
Sana naman po, wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong uh, tinatago at uh, pinoproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi. Ako po ang nagsasabi. Please lang, sabihin niyo po ang katotohanan.
Yan ang sagot ni Senador Bong Go sa alegasyon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pinoproteksyonan siya ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya, kaya piling impormasyon lamang ang inilalabas ng mga ito.
Ako na po ang nagsasabi sa Discaya, sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang na, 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 nalihis yung, yung, yung objective dito, ang uh, tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Yun ang hanapin niyo, panagutin niyo.
Paniwala ni Go, iniugnay ang kanyang pangalan sa mga Discaya para malihis ang takbo ng investigasyon.
Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up? Ano to? Para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan?
Sa halip daw na ilihis, tukuyin na ang utak ng anomalya na alam naman daw ng I C I, D P W H at ng Ombudsman kung sino. Hindi naman pinangalanan ni Go kung sino ang anyay mastermind.
Sa I C I, alam ko, alam niyo kung sino yung mga mastermind. Tumbukin niyo po. Sa D P W H, sa Ombudsman, tumbukin niyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nag-aantay po kami. Nag-aantay ang Pilipino na meron pong uh, mapanagot. Eh, umaatras na ngayon. Paatras na ng uh, paatras.
Sabi ni Go, nung pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong Setyembre, siya mismo ang nag-ungkat ng issue ng joint venture ng mga Discaya at ng C L T G Builders na kumpanya ng kanyang ama. Iginiit rin niya noon, hindi niya raw kilala ang mga Discaya.
Tinanong ko sila, ang mga Discaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the C L T G? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, dun po, nagkaroon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung anomalous o substandard, panagutin niyo, sinabi ko doon.
Wala rin daw alam si Go sa mga pinasok na kontrata ng kumpanya ng ama na twenty nineteen pa umano tumigil sa pangungontrata at tinapos na lang obligasyon hanggang twenty twenty-two.
Uh, since two thousand one, mayor pa si Mayor Duterte, hindi po ako nag-i-influensa, never po ako nag-influence, never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon. Uh, kaya sinabi ko kanina, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa.
Handa naman daw si Go sakaling ipatawag ng Independent Commission on Infrastructure.
Willing to cooperate, willing po ako sabihin sa kanila yung uh, totoo. Sa, sa, ayon po sa aking nalalaman. Malinis po ang aking konsensya.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.
Naniniwala si Vice President Sara Duterte na susubukan silang idawit na mag-ama sa mga maanumalyang flood control projects. Reaksyon niya yan nang tanungin tungkol sa investigasyon ng D P W H sa construction company ng pamilya ni Senador Bong Go na malapit na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbabalik si Ian Cruz.
Hinala ni Vice President Sara Duterte, tatangkaing iugnay sa kanya at sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang investigasyon sa maanumalyang flood control projects.
Ma'am, do you think, ma'am, di aabot kay P R R D yung sa I C I? Aabot yan kay P R R D, ma'am.
Talaga ipipilit nila, ma'am, na paabutin kay P R D sa I C I?
Oo. Kay P R D tsaka sa akin.
Sa isang forum, tinanong ang bise tungkol sa pahayag ng D P W H na iniimbestigahan kung may ugnayan ng mag-asawang kontratistang Discaya sa C L T G Builders. Ang C L T G Builders ay construction firm ng ama ni Senador Bong Go, malapit na kaalyado ng mga Duterte.
Sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si uh, Senator Bong Go. Doon siguro nila gagawan ng kwento yon. Yung part na ako, uh, ako, si P R D, nasa gitna, at si Senator Bong Go nasa kabilang side.
Nanindigan si V P Sara, wala siyang kinalaman sa issue dahil wala naman daw siyang flood control projects.
Wala namang flood control uh, projects sa O V P or sa Depart- Department of Education. At um, makakasabi naman talaga ang mga contractors and even si Secretary Bonoan, wala talaga akong uh, at all Uh, project dyan sa D P W H.
Tinanong din ng bise sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na kumpiyansa siyang hindi masasangkot ang Malacanang sa mga alegasyon ng korupsyon dahil wala itong basihan. Reaksyon dyan ni Duterte.
Sa ganitong ongoing pa yung investigation kuno at inquiry kuno, uh, sobrang magtataka ka bakit confident uh, yung Pangulo na hindi aabot sa Office of the President yung iskandalo at yung korupsyon. Uh, so ibig sabihin, siguro alam na niya kung ano yung kalalabasan ng inquiry at ng investigasyon.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok twenty-four Oras.
Bilang tugon sa mga paratang ni Vice President Sara Duterte, iginiit ng Malacanang na hindi gagawa ng ebidensya ang Administrasyong Marcos para lang maipakulong ang mga kritiko. Sinagot din ng palasyo ang iba pang binitawang pahayag ng bise. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Puna ni Vice President Sara Duterte sa pagkakumpiyansa ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi aabot sa palasyo ang alegasyong katiwalian sa mga proyekto kontra baha. Tila luto na kasi umano ang investigasyon. Pero sabi ni Palace Press Officer Claire Castro, sadyang magiging kumpiyansa ang isang tao kung ang ginagawa ay para sa bayan at hindi pansariling interes. Sa pahayag naman ng bise na huwag pagdiskitahan ng mga Duterte at imbestigahan din ang iba pang administrasyon, sabi ng Malacanang, hindi ito maiiwasan, lalo't mismo ang dating Pangulo ang umamin na siya'y korap at nakinabang sa kaban ng bayan. Pero pagsiguro ni Castro, hindi gagawa ng ebidensya ang Administrasyon Marcos para maipakulong ang kritiko nila. Itinanggi rin ng palasyo ang alegasyon ng bise na gustong manatili sa pwesto ng Pangulo sa pamamagitan ng charter change na twenty twenty-three pa nila sinabi ng Pangulo na hindi prioridad. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.